Alam mo ba?
Papalapit na ang tag-init at sigurado marami na namang nagplaplano magpapayat para sa summer body goals. Isa nga sa mga patok na diet pampapayat ay ang keto kung saan iniiwasan ang pagkain ng carbs gaya ng tinapay o kanin. Pero dito, laging may tanong, okay lang ba na kumain ng itlog araw-araw? Totoo nga bang masama ito sa ating katawan o isa itong superfood na dapat isama sa pang-araw-araw na pagkain? Ang pagkain ng itlog ay matagal nang bahagi ng diet ng maraming tao. Pero noong 1970s, nagsimula ang takot ng marami dahil sa mga ulat na naglalaman ito ng mataas na kolesterol na maaaring magdulot ng sakit sa puso. Kaya naman, maraming doktor at nutritionist ang nagpayo na iwasan o limitahan ang pagkain ng itlog. Gayunpaman, sa mas makabagong pananaliksik, lumabas ng itlog ay hindi naman talaga mapanganib sa kalusugan, maliban na lang kung sobra ang pagkonsumo. Ayon sa mga eksperto, ang good cholesterol o HDL na matatagpuan sa itlog ay makatutulong pa sa ating puso at hindi ito tulad ng masasamang trans fats na nagdudulot ng high blood pressure. Noong 2018, isang malaking pag-aaral mula sa Harvard Health ang naglabas ng ebidensya na walang malinaw na koneksyon ng itlog sa pagtaas ng peligro ng sakit sa puso para sa malulusog na individual. Ito rin ay pinatunayan ng American Heart Association na sinabing okay lang ang kumain ng isang itlog araw-araw basta't sinasabayan ito ng balanced diet at hindi laging may kasamang high saturated fat na pagkain. Ang itlog ay isang nutrient-dense food, ibig sabihin mayaman ito sa protina, bitamina at minerals tulad ng vitamin B12, selenium, choline at omega-3 fatty acids. Ito rin ay mababa sa calories kaya perfect para sa weight loss at calorie deficit. Sa katunayan, maraming fitness experts ang nagsasabing ang pagkain ng itlog sa umaga ay makakatulong sa mas mabilis na metabolism at mas mahabang pakiramdam ng kabusugan. Sa ibang bansa, may mga pagkain na ang pangunahing ingredient ay itlog, tulad ng Japanese tamago, French omelette at American scrambled eggs. Dito naman sa Pilipinas, karamihan sa atin ay sanay sa hard-boiled eggs, tortang talong at silog meals. Pero marami rin ang nagsasabing dapat limitahan ang pagkain ng itlog, lalo na kung fried at madalas hinahalo sa pagkaing may mataas na fats. Kaya naman, kung gusto nyo namang siguraduhin na ang itlog ay makakabuti sa inyo, isama ito sa balanced diet. Huwag lang laging prito o hinahalo sa processed food. Ngayon, alam mo na!